Mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak sa pagkamiss sa'yo ang isang lalaki. Oo mga kamamay, ito yung mga epektibong bagay and tips na talagang kapag ka ginawa mo pagdating sa isang lalaki ay iiyak yan sa paghahanap, paghahabol at pagkamiss niya sa'yo. So kung gusto mo mga kamamay ng ganyang klase ng love advice, sinasabi ko lang at inuulit ko sa inyo mga kamamay na pindutin niyo yung subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share at maaari nyong kapulutan ng aral. Kung napindot nyo na yung mga buttons na yan mga kamamay, maraming maraming salamat po sa inyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak sa pagkamiss sa iyo ang isang lalaki? So number 1, mag-no contact ka kapag ka niloko ka. Yes mga kamamay, para ito sa mga taong niloko, para ito sa mga babaeng niloko. Kung alam mong sinaktan ka, niloko ka, nararamdaman ko yan. Masakit, may kirot, may galit, may tampo, kaya kailangan mong gawin. Hindi ka dapat magparamdam sa kanya, hindi ka dapat mag-send ng message sa kanya. Iparamdam mo sa kanya na talagang wasak, durog ka. Okay? Mga kamamay, kapag ka kasi nag-no contact rule ka sa kanya, magtataka ang isang lalaki. Malilito ang isang lalaki kung saan kanya i-message kasi hindi ka nagre-reply, kasi hindi ka nagme-message back sa kanya. Kapag ka ganyan mga kamamay, ang isang lalaki ay magwo-worry, maghahabol sa'yo. Lahat ng paraan gagawin niya mga kamamay para mai-message ka lamang at ma-reach out kanya. Bilang isang leksyon para sa isang lalaki mga kamamay, kailangan niyo pong gawin na mag-no contact kayo sa kanila. Para ang isang lalaki ay magsisi, para ang isang lalaki ay mag-worry, para ang isang lalaki ay kabahan na baka anytime pupwede kang mawala sa kanya. Sino ba namang babae ang may gusto na siya ay niloloko? Sino ba namang babae ang gusto ay siya ay pinagsisinungalingan palagi? Di ba wala? Kaya mga kamamay, hayaan niyong maturuan ng leksyon ng isang lalaki sa pamamagitan ng hindi niyo pag-contact sa kanya, sa pamamagitan ng pag-iwas niyo sa kanya. Sigurado ako, kapag ka ginawa niyo na hindi kayo magparamdam, mag-no contact rule kayo, sigurado akong iiyak yan sa pagkamiss sa iyo. So number 2, sikapin mong maging busy. Oo mga kamamay, niloko na nga kayo eh. Hindi nyo na kailangan bigyan ng oras yung isang lalaking ganyan. Kung hihingi siya ng sorry, hayaan nyo. Humingi kayo ng humingi ng sorry. Pero wag nyo silang papansinin. Hayaan nyo silang matuto. At sikapin nyong maging busy. Sa halip na kayo ay magmukmok dahil sinaktan kayo, sa halip na kayo ay umiyak ng umiyak dahil sa pinagtaksilan kayo, Ang gawin nyo, maging busy kayo. Maghanap kayo ng mga bagay-bagay na po pwedeng makapag-improve sa inyong kakayahan, sa inyong sarili. O kaya naman, mag-self-improve kayo. Okay, maging busy kayo sa pagpapaganda, sa pagpapasexy, at huwag nyo sanang iiyakan ang isang lalaking sinayang lamang kayo. Huwag nyo sanang iiyakan yung isang lalaking walang ginawa kundi ang saktan lamang kayo. Kaya sa madaling sabi, right after na niloko kayo, maging busy kayo. Sikapin nyong maging busy at abala sa buhay ninyo. Kapag ka nakita ng isang lalaki yan, naging busy kayo at hindi nyo pinagtutuunan ng pansin yung mga bagay na ginawa niya sa inyo, sigurado akong iiyak sa pagkamiss ang isang lalaki sa inyo. So next, piliin na huwag munang isin ang mga messages niya. Oo mga kamamay, niloko na nga kayo eh, sinaktan na nga kayo eh. Bakit niyo pa titingnan yung mga message niya? Alam ko na naman ang magiging laman ng message niya eh. Sorry, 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 patawad, sorry, sorry, sorry. Puro sorry. Anong magagawa ng sorry ay nakasakit na sila. Sa madaling sabi mga kamamay, para ang isang lalaki ay magsisi, ang isang lalaki ay mag-worry sa inyo, ang isang lalaki ay maghabol, ang isang lalaki ay pagsisihan yung mga bagay na ginawa niya. Huwag niyo munang isin ang mga message niya sa inyo. Kapag kaganyan, eh talagang magtatanong, magtataka kung bakit nagkaganon ka. Bakit hindi ka na nagme-message sa kanya? Iiwanan mo na ba siya? Maghahanap ka na ba ng iba? Maraming sasagi sa isipan ng isang lalaki at sigurado ako, doon sila may stress, doon sila masasaktan, at doon sila iiyak sa pagkamiss sa inyo. So next, bawasan mo ng konti ang atensyon mo para sa kanya. Oo mga kamamay, sinaktan na kayo eh, niloko na kayo eh. Bakit bibigyan nyo pa ng atensyon ang lalaking yan? Siyempre, bawasan yung atensyon nyo sa lalaking nanloko sa inyo. Baka mamaya, kapag ka in-entertain nyo pa palagi yan, lokohin ulit kayo, mauto ulit kayo. So ipakita nyo mga kamamay na affected kayo, na hindi okay sa inyo na lokohin, na hindi okay sa inyo na pagsinungalingan, na hindi okay sa inyo na ipagpalit. Mga kamamay, bawasan yung atensyon nyo sa isang lalaki. Sigurado ako, magtataka yan, magsiselos yan kung bakit nagbago ka sa kanya. At sigurado ko maiintindihan niya kung bakit mo ginagawa yan. At hindi natin maitatanggi na ang isang lalaki ay iiyak sa pagkamiss sa iyo. Kasi nawala na yung dating ikaw, nawala na yung lambing mo sa kanya, nawala na yung pagmamahal mo sa kanya, nawala na yung sweet message mo sa kanya. Sigurado ako, iiyak yan sa pagkamiss sa mga bagay-bagay na ginagawa mo noon na hindi mo na ginagawa ngayon.
So next, magbigay ka ng space kung sa tingin mong sumusobra na siya. Oo mga kamamay, space ang kailangan mong ibigay sa isang lalaki kung alam mo na hindi siya tumitigil sa panluloko, na hindi siya tumitigil sa pambababae. Bigyan mo siya ng space. Lumayo ka sa kanya, hayaan mo siya at iparamdam at ipamukha mo sa kanya na anytime po pwede kang mawala kapag ka hindi siya tumigil sa kanyang kalokohang ginagawa sa inyo. Sigurado yan mga kamamay, bigyan nyo ng space, bigyan nyo ng panahon para isipin niya ang kanyang sarili. Kasi baka mamaya, lalo lang ma-spoiled ang isang lalaki na yan kapag ka hindi nyo binigyan ng space. Kapag ka pinakita mo sa kanya na okay lang sa inyo yung kanyang mga kalokohang ginagawa. Well mga kamamay, kapag ka space ang binigay ninyo, bigla kang nawala, hinayaan mo siya, sigurado ako, iiyak yan, magsisisi sa mga bagay-bagay na ginawa niya sa iyo. Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay iiyak sa pagkamiss sa iyo. Kaya ngayon pa man, bigyan mo na siya ng space para ang isang lalaki ay magsisi sa inyong relasyon. So next, huwag kang magparamdam. Instead, magpaganda ka at i-post mo sa social media. Ito yung pinakamagandang tips na po pwede mong gawin upang umiyak ang isang lalaki sa pagkamiss sa'yo. Yes, right after niyang lokohin ka, huwag kang magparamdam, mag-no contact ka, diyan pa lang magtataka, mag-iisip, magtatanong, magwo-worry, matatakot, magsiselos, mangangamba ang isang lalaki sa iyo. Sapagkat, bakit ka nagbago? Sapagkat, bakit nawala na yung spark? Nawala na yung chemistry, nawala na yung pagmamahal, nawala na yung pag-ibig. Tapos makikita niya yung post mo sa social media, bigla kang nag-transform into diwata, naging maganda ka, naging sexy ka. Ginawa mo na lahat ng improvement sa sarili mo at magtataka yan kung bakit ka biglang gumaganda, biglang sumesexy. Iisipin din niya, baka meron ng lalaking nagpapasaya sa'yo, baka meron ng lalaking nagpapangiti sa'yo, baka meron ng ibang lalaking kumo-comfort sa'yo at hindi niya yon kaya. At lubos niyang pagsisisihan yung mga bagay na ginawa niya kasi merong isang babaeng sinayang siya. Merong isang babaeng hindi niya nabigyan ng atensyon. Kaya ang isang lalaki ay iiyak sa pagsisisi, iiyak sa pagkamis sa katulad mo. Kaya effective na effective tong last tips ko sa inyo mga kamamay. Mag no contact ka sa kanya. Instead, umiyak. Instead, magmukmok, magpaganda ka at i-post mo sa social media sa ganun mga kamamay. Napakaganda niyang revenge pagdating sa isang lalaki para umiyak yan sa pagkamiss sa iyo. Siguradong hahanap-hanapin ka niya Mangungulila siya sa kagaya mo sapagkat sinayang ka niya. Hindi rin naman natin masisisi kasi sinaktan ka nga niya at syempre, wala rin siguro siyang pagsisisi sa kanyang sarili kasi ginawa niya yun eh. Pero syempre nga, dahil mahal ka niya, dahil may nararamdaman siya para sa'yo, may pinagsamahan kayo, makikita niya yung mga bagay na sinira niya, mga bagay na pinanghinayangan niya, mga bagay na, okay, ika nga ay pinalampas niya, at yung mga bagay na hindi niya iningatan. Kaya mga kamamay, gawin nyo na huwag magparamdam, magpaganda at mag-post. Isa yan sa pinaka-effective tips na maaari kong i-share sa inyo. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon ang isang lalaki ay ma-miss. Okay? Ang isang lalaki ay umiyak sa paghahabol sa iyo, sa pagkamiss sa iyo. For more video and love advice na kagaya nito, huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!